Ito, house tour.
Apo ditoy lugar tayo.
Yan, itong bahay namin. Yan.
Kaya dayta apo, ammoyo gamin ket iti masarsarita po nga gobyerno ko talo nga departamento dayta, executive, legislative, and judiciary.
Ito po. Ito pong kusina namin. Yan. Yan. At maraming manok.
Isu gamin apo dayta ti gobyerno. Ket siyempre, they are co-equal.
Kahoy. Yan. Ito po.
Agpaparis da amin apo ti standing dayta.
At ito po ang ito namin.
Adda dagiti banag nga adda met nga maipaima kadakuada, kasla kuma ti beneg na po iti executive.
Medyo magulo. Yan. Ang bahay namin. Yan. Yan.
Siyempre, no executive no kunam ket isuda ket ti trabaho da generally ket is to implement law.
Buhay probinsya. Yan. Radyo. Yan. Ito naman yung mga iuwi ko mamaya.
Wenno kunada ket execute law.
Yan.
Isuda po tagipatungpal. Siyempre, idiay Kamara de Representantes, parte dayta iti legislative body ti Pagilian nga Pilipinas, iti trabaho da diay ket to legislate law.
Yung tatay ko. Yan. Yung mga alaga namin aso, maliliit. Ito naman yung nagawa ng tatay ko. Yan.
Agpangdayda po ti linteg. Isu nga dayjay,
Yan ang native.
damag nga special
Pinikpikan.
Pinipigan tawag tay.
<laughs> Ay.
Malinamnam yung karne.
<laughs>
<laughs> Yan ang tatay ko. Yan. <laughs> Sige tay.
talo nga departamento iti ket no makitam dayta trabaho ti tunggal maysa, napintas apo ti panakaiwayway da sitwasyon na nga no sadino daytoy iti agtitinulong tapno maaramid ken maipatungpal dagiti affairs ti gobyerno
Ito naman yung mga taniman. Yan. Yung mga tanim na dragon fruit. Yan. Hindi ko alam kung anong klaseng gulay ito. Maliliit siya na bilog-bilog. Yan. Maraming ano tawag dito?
apo wenno para kadagiti amin.
Maraming tanim na dragon fruit. Ay kanina umaga yan ang naging pagkain natin. Ito. Yan. <clears throat> Alam mo yung bundok na yan. Masyadong mahiwaga yan. Yung bundok na yan hanggang dyan. Hanggang doon sa dulo daw. Yung sa kabilang bundok na yun hanggang sa baba. Hanggang sa may daan. Sabi doon, ang sabi po, ang nagmamay-ari daw, ang great-grandfather po namin, great-grandmother, sila po yung nagmamay-ari po dati. Alam mo, doon ko ngayon na tawag dito, yung ngayon ko lang nalaman ng mga great-grandfather ko sa father side at sa mother side ay dati palang mga malalawak ang mga lupain. Kaso lang dahil sabi natin sa mother side ko, hindi po sila nakapag-aral, ang mga lolo ko. Pero alam niyo po, parang Parang isang palaala na dapat talaga, kailangan talaga na pagtuunan ng pansin ng edukasyon para hindi po masabi natin na kung may lokohin man o meron mang <clears throat> tao na mapagsamantala, isa lang po ang dapat po natin gawin, hindi ka maluloko. Yan. Same time, sa akin, isang pagpapala na malaman ko na ang mga lolo ko dati, malawak ang mga lupain, pero ngayon na po, na bilang third generation na, third generation great grandfather, pang fourth generation na po ako, talagang kailangan mo magsikap para makabili ng lupa. Yan, ito naman, itong lugar na to, yan, itong lugar po na to, hanggang sa baba, hanggang sa kambingan sa baba, hanggang sa taas. Ito naman ay bunga ng mga napagtrabaho ni nanay at saka tatay. Binili na itong lupa na to. Yan, may mga mangga. Yan, hanggang doon sa baba, mga kambingan sa baba. At maliban doon, marami siyang mga ginawa sa taas. Mga tinanim. Yan. Ito, pinya. Kasi pauwi sa akin yung lahat ng pinya. Yan. Singkamas. Yan. Dito pag umaga, masyado malamig. Umagang umaga o di gabi. Yan. Yan, pasensya na kayo sa damit ko. Basang-basa ako kahapon. Wala yung suot. Kailangan mo na matuyo bago pumunta dun sa Tondo. Mamaya. Ito lang yung ginagawa ko. Para ipakita po sa inyo yung lugar namin dito sa La Union. Yan. Ito na. Yan. Ito lang, ganito lang. <laughs> Ganito lang po dito. Yan. Mga bunga pa pala ng bayabas dito. Oh. Yan. Ito yung pinaka tuktok ng bundok na binili ng nanay sa tatay ko.
Pero sabi nila marami pa daw mga lupa na kailangan na ano, ba tawag doon? Kailangan na recover kasi nalaman nila may mga great grandfather din pala ako, may mga lupa, mga wala pong pamilya, mga walang anak. At the same time, ano po, hindi rin nakapagpamilya dahil sa ginawa nila, nag-ipon sila ng ano, nag-ipon, nag-ipon ng lupa. Pero hanggang sa dumating sa punto na nawala na sila, napabayaan. Pero ngayon po na-recover na marami pala mga malawak na lupain dyan sa parte ng ano, Bitani, Mamiltak, at ewan ko yung mga iba-ibang mga lugar pa dyan. Pero praying po na lahat ng yun ay ma-recover, makuha po lahat at mabenta kasi matatanda na rin po yung mga tiyahin ko dito po, para mapakinabangan din nila sa kanilang pagtanda, sa mga tiyahin ko, sa mga tiyuhin, at the same time mga ibang mga pinsan ko. Yun, ganun lang, nakwento ko lang siya. May kakaiba pa ditong ano, bato. Yan. Ayan kung ano meron sa bato na to. Sa pinakatuktok may bato. Ayan kung ano ibig sabihin yan. Okay, diyan na lang po muna kayo. At maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa aking tinatawag natin na ano, na kwento ng buhay. Kwento ng buhay ng isang pastor na naglingkod na full-time sa isang simbahan. Patuloy lang tayo na lumaban sa lahat ng hamon ng buhay. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.